Maabutan pa to sa 30 man kung may bumili.
Aba, hindi aabot na yan. Lalaki na niyan. Ayan oh, maganda.
Eh, sabi ko naman, sa Macau na lang. Sabi ko.
Ayan, good morning mga. Ayan, kukuha po tayo ng baboy doon sa taas na yan. Taas po ng bundok. So madulas. Ito po ang way niya, papuntang ano to, Bulalo. Ayan, samahan niyo po ako. Adventure po tayo, kukuha ng baboy. Ito ang daanan niya. Oh. Medyo paakyat. Dahan lang, madulas ang kalsada. Ayan. Ito po ay papuntang Mahabang Parang. Ayan. Dito nakakakuha rin po tayong baboy hanggang dito lang sa may dito lang. Yan, may nakuha po tayong limang baboy dati dito eh. Pero ito po, ang taas na yan, first time kong kumuha ng baboy dyan. Medyo pataas na eh. Hindi ko alam kung makakaakyat yung motor. Ayan. Doon pa po, sa taas na yun. Dito, sa palikong yan, meron, nakakakuha na rin tayo dyan ng apat yata yung nakuha ko dyan eh. Malalaking baboy na. Diyan, sa bababang yan, meron din mga baboy dyan. Dito tayo. Ayan oh, parang Tagaytay laang. <clears throat> Makaahon kaya si Marlon? Tricycle ni Marlon. Ayan, nagbabagsakan yung mga sanga.
Baka hindi makaahon si Marlon. Ayan, oh. Pangalawang ikot. Ayan, sana nandun na si Mang Jun. May-ari ng baboy. Ayan, nasa taas na po tayo. Buti gumanda ang panahon. Ayan, matutulis na kurbada, oh. Pangalawang, pangatlong ahon. Ayan, apat. Parang Tagaytay rin po eh. Ayan, oh. Pang-apat. Isa pa. Lima. Limang ahon pala yan. Apat. May lugar po rito na dinadayo na rin ng mga namamasyal. Ayan, yung mga nakakawayan na yan eh. Meron ng ano yan, parang rest house. Ayan, dito na tayo si Mang Jun. Sana nandyan. Nasa baba pa po yung baboy niya eh. Putik nga lang. Baba ang baboyan niya eh. Ayan, sana makaahon sila Marlon. Videoan nga natin kung makakaahon yung dalawa. Wala pa eh. Ang baboy po nasa baba. Ang bandang doon pa ang baboy. Medyo maputik nga lang. Mang Jun!
Ayan. Nakarating tayo sa bundok. Kumuha ng baboy. Ano na po yan eh. Halos tuktok na yan eh. Dito po to sa Bulalo kung tawagin nila. Ayan. Ayun si Mang Jun. Yung baboy ay nandun pa sa baba. Ayun. Pababang kaunti. Joel na lang pababain ko. Medyo mahina ng tuhod ko eh. Di ko alam kung makakaahon yung kulong-kulong eh.
Ahon yun. Ahon na yung Rosie. <laughs> Rosie.
Yung magbubuti ang nakuha ko.
Eh kung nakuha ko sana yung number sa ano, yung tawag namin dito Amazona, yung tatlong babae. Yung maganda yun, dahil 175 na ano, yung Kawasaki.
Ah. Ah, oo.
Hindi ko lang na ako ano.
Malakas sumatak nga yun. Parang dulo na to, no? Tuktok na yan, ano?
Oo, dyan. Hindi ka pa nakaabot dyan?
Hanggang dyan lang ako. Nakapasok na ako dyan sa may, ano ba tawag dyan?
Yung Seven Torres.
Oo. Pero dito hindi pa. Hanggang doon lang ako. Nakapamasyal kami nung ano dyan, kailan ba? Nung summer yata, nakarating kami dyan.
Ayun sa amin, oh, maraming tao dyan.
Oo.
<laughs> Wala stick lang kahapon. Eh, akala ko ano yung akala sigbungkal-bungkal. Sus, nagtakbuhan ng mga baboy.
Oo. Ilan nakawala?
Apat.
Oh. Buti nahuli niyo.
Maamo naman sila. Ang problema lang pag-angat.
Ah, oo, pag-akyat.
Oo, di naman di makaya. Ang ginawa ko, tinalian ko <laughs> tapos binata ko ganyan. Sabi ko, nako.
Wala pa, mukhang hindi nakaahon ah.
Hapon sa'yo eh. Sabi ko, dito lang pwede pagpatagalin to.
Ba, oo, baka makawala nga naman eh.
Baka naman mawala.
Mawala pa.
Oo, sayang.
Ayan oh. Ilang araw kayo dito pag ano?
Ha?
Ilang araw?
Alin, sir?
Ayun, mayroon pa palang baboy ka doon oh.
Mayroon ako dyan pangkatay. May nagpunta rito. Sabi ko, pasensya na ako, sir. Eh, sirado ng usapan namin.
Oo.
Mahirap naman kung ibigay ko sa iyo. Tapos, ano, masabi yan sa akin.
Anak din yan? Ito, nung puti.
Ah, binili ko yon. Yun ang unang bili ko.
Mm.
Bale, tatlo yon.
Malaki na, no?
Malaki na yon. Tapos, ang ibinta ko na lang yan dyan, <clears throat> isa na lang dahil yung isa kay Sir yon. Tumawag yung asawa na Sir, ano, pas bang bansa, uwi daw ng itong Pasko.
Ah, yun, yung...
Yung tagpian dito.
Oo.
Eh, doon ko, diyan ko nilagay.
Parang mas malaki na yung tagpian, oh.
Malaki yun. Pero halos lang sila, malpas lang kalaki.
Ah, oo.
Tapos ang ibintay ko, isa na lang. Kaya yung isa naman, katayin ko sa New Year yung isa.
Uwi ba yung ano mo?
Ayan na.
Anak ni misis mo?
Ah, hindi yun uwi. Yung, hindi yun uwi. Yung asawa Arabo, hindi yun uwi dito.
Ah, Arabo?
Arabo, asawa. Convert na yung pagka-Muslim.
Hmm. Buti kumandang panahon. Sabi ko umulan na naman, nakapatay tayo nito.
Kala ko tuloy-tuloy po pagka mo pakasok namin na to, okay na to.
Ayun, yung baboy, oh. Nandun sa kulungan ng mga kambing. Nakataas. Yun nga lang, mahirap dito iaangat. Sabagay may konting lusong lang naman eh. Naiahon. Ayan oh, ayan nyo, nasa taas kami.
Baka may mga tao lang eh, dito lang sila kilala. Ay, yung ano, yung dati. Oo, yung dati.
Ano, kain buhatin dito? Papunta rito? Ayan. Ayan, binebenta rin ni Mang Jun yan eh. Kaso, inahin eh. <laughs> Hindi natin pwedeng litsunin yan.
Maabutan pa to sa 30 man kung may bumili, eh di,
Aba, hindi aabot na rin. Lalaki na niyan. Ayan oh, paganda.
eh, sabi ko naman, di sa Macau na lang. Sabi ko.
Nakawala po yung dalawa. <laughs> Mahuli kaya? Mahirap kasing kulungan ni tatay. Nakataas pa tapos siyempre huliin mang baboy. Mabubulabog, magtatalunan nga naman. Ang tanong, mahuli pa kaya? Dalawang baboy.
Mahirap yun, no? Mahirap manguha ng baboy, mga kabono. Medyo pag ganyan ang kulungan eh. Nakaalpas yung dalawa eh. Nalaglag. <laughs> Nasaan na kaya ang dalawa? Lima, anim lang makukuha pala dyan. Kalpas yung dalawa eh. Sinako niyo muna pala dapat na oh. Ayan. Hanggang dito na lang siguro tayo. Ang ating pig hunting. Ito na yung nakaalpas oh. Ayun. Ewan ko yung itim kung nasaan. Ayun, restock tayo mga kabono. Huy! Huwag kayong mag-away. Ayan po pag problema pag kaunti ang toril mo. Ayan, nag-away-away mga bagong dating. Ayan. Kaso malalaki ang dumating. Dalawang 27, puro ano na. Puro 30 at saka 35. Ayan oh. May bilog. Ayan. Restock tayo.